Guys, papunta na kami dito sa airport. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan si Ka Arthur. Sabay kami magbibiyahe. At eh, punta na kami sa airport ngayon. Ngayon, December five, alas diyes ng umaga, Saudi time. So tayo na at papunta tayo dito sa ating service. At ito yung service namin. Papunta na kami sa airport. At ayan, nakita nyo naman at uh, nasabi ko sa inyo kung ano yung pagpa-process sa vacation sa ating mga kumpanya. So guys, maghintay kayo ng tatlong buwan. Halimbawa, ngayon Disyembre, nag-apply kayo, December, January, February, March. Ayan, asahan ninyo na processing na ang papel ninyo. So, yung part two at part one na video ko, yun po kung paano pagpa-process. So, panoorin nyo po yun para malaman ninyo kung paano yung pag-apply ng uh, vacation. At uh, ang vacation, halimbawa, kung ilang uh, buwan kayo, yung leave ninyo, yun ang babayaran sa inyo, vacation pay. Halimbawa, tatlong buwan, tatlong buwan na basic ninyo, yun ang makukuha nyo. Hindi nyo makukuha yung overtime. So pagbalik ninyo, din nyo palang makukuha. So, rules sa kumpanya yan guys. So, get it? So, tuloy natin ang vlogs natin. Mamaya, pagdating sa airport, doon tayo mag-vlogs uh, uli at uh, pasakay sa aeroplano. Paano yung pag-check-in at uh, pag-uwi sa Pilipinas, yung e-arrival na sinasabi nila at ay papa-scan nyo yun. At meron din po akong vlogs doon sa e-arrival kung paano ang pagre-rehistro. Napakadali lang, napakasimple. So sa mga manonood natin dyan, stay watching po. So ayan, sakay na tayo. Papunta na tayo sa airport.
Two hours before, lalabas mo sa papel ninyo.
Alas sais ng hapon kami
Alas kwatro yata kayo mag ano, mag check-in.
check-in.
Oo.
Tapos uh, alas sais kami lilipad.
Inbound.
So ayan guys, at uh, papunta na tayo sa airport.
Airport talaga dahil pagka-boarding niyo pa doon, boarding na.
Mm.
Ano, check-in na. Ang tagal pa makatay doon.
Waiting pa kami.
Waiting pa kayo doon sa taas.
Ma maganda na yung maaga guys, kasi kapag uh, late kayo, kung may mga problema sa mga bagahe ninyo, maiayos nyo pa. Huwag kayong eksakto time na aalis.
Before na mag-check-in kayo, mayroon kayong uh, advance na dalawang oras para meron pa kayong time na mag-ayos ng inyong mga gamit. Kasi yung mga gamit ninyo is uh, check-in nyo pa yan at kikiluhin pa.
Doon yun, doon na, na rin yung malaman nyo kung sobra.
At uh, malalaman natin kung sobra siya o ano, at at least kung may sobra man, gagawa natin paraan.
Walang kiluhan doon na ano eh, sa labas. Doon na sa check-in.
Kung may mga kakilala kayo, ipasa natin sa kanila at uh, kayo nang bahala makipag-usap sa Pilipinas. Or else, uh, magbawas kayo, bigay na lang doon sa mga crew, crew doon na mga Bangladesh. Diba? Mahirap kasi yung dapat ang bago kayo umalis guys, uh, kiluhin nyo muna yung inyong mga bagahe para uh, walang problema at wala pang hassle. So ayan, pabiyahe tayo guys. Yabang natin kontor ha. Ayos na ayos ang forma mo ah. Ayan, pabiyahe po kami niyan. Papunta tayo sa airport.
Dahil pa ng bahay dito, oh. No? Dahil pa ng bahay sa banda dito.
Anong gagawin mo sa Pilipinas pag uwi mo, Kontor?
Magtatrabaho ko doon sa bahay ko na hindi nangyayari.
<laughs>
At kakausapin ko yung aking mga kapatid, mag-happy-happy kami. Happy, happy together! May konting inuman, may konting kainan, at minsan ay,
Ilang ilang years ka bang di nakauwi?
ay, sus Maria Joseph, magbuhat nung nag-pandemic ay tatlong taon at anim na buwan.
<laughs> Sabik na sabik ka?
Nakakaloka! Alam mo yun? Nagbago na nga ang image ko ngayon. Dati macho ako eh.
Ayun, ba't
Ngayon, binabain na!
Ayan yung kasama ko. Ayan yung mga kasama namin dito. Ayan, ayan yung supervisor. Saka yung driver namin dito na pag-aatid. Ayan yung mga camel, dinaanan namin, no?
You know, gatas, pwede uminom dyan.
Dito. <laughs>
Ano pala dyan? Pag may mga mangkok, pwede uminom dyan. Bayaran mo lang. Puti ba ito? Sukan ko.
Saan tayo pupunta?
Doon sa ano.
Kaya nagugutom na ako.
Eh paano? Hindi ka magugutom. Dumaan ka sa lubak-lubak.
<laughs>
Hindi, kaya na pa. Ayaw ko pag uminom din ako ng kape. Paano pala yun sa ano dyan, oh?
So, ko siya ni Mimboy. Ko pang na ano to. Nagantay kasi ito yung tropa mag, ano eh, mga ganun, chicken. Ano sa, ano eh, screen eh. Two hours, chicken. Tapos, oh, tama na.
Sa isang banda.
Ba't parang nag-iba paningin ko sa ano, daanan eh. Dito yata.
Puro sopas pa tayo.
Yung daan ko ano.
Nag-shortcut-shortcut kami para mas mabilis. Dumaan kami doon sa walang asfalto. At ngayon ay sa ilalim ng tulay dumaan. Diretso-diretso na sa airport.
Passport! Kaya yung mga itim, mga African, grupo-grupo sila eh. Ang ingay yung mga niya. Kung ano ba yung mga amoy sa kilikili.
Natin nga, yung mga kasabado, ang, ang talag lalagay lang nila, plastic eh. Ang damit nila, plastic lang eh.
Oo, ganyan lang ha. Yung sa'yo naman yung, ano, yung kumot. Ang gaya nila eh. Sana, sana, sana ay Kala ko, ipapangalan mo sa asawa mo, saan mo siya mag-window?
Ako na lang, parang di na maaba.
Hindi mo nalaman. <laughs>
Ah, airport. Siguro si Mama kanina, hindi niya.
Ano, parang ka naman pala yung
Ang hirap kaya.
Kung nasa atin ka, mahirap, pwede dito kaya.
Oo. Hanapin ka pa ng lahat ng credential.
Affidavit of loss.
Ang marami ko yung match na ano. Sa Manila.
King Abdulaziz International Airport.
Kulang ko dito, kulang ka rin talaga. Libre ko ito. Hindi ko rin tayo. Hindi ko mga tumaga. Bisay.
Ang tagal hinintay. Narating din.
Arrival. Departure arrival. Wala naman. Arrival. Departures. Barko.
At ayan, papunta na tayo sa airport. Dito na ako sa airport. Arrival.
Hello? I'm coming home.
At ayan, papunta na tayo sa airport. Saya ko at uh, makakauwi na tayo, makakapagbakasyon. At ayan, hindi na tayo pwedeng mag-camera-camera sa loob. At uh, ayan, papunta na ako sa airport. Dumating po. Ayan. Ang ganda oh. Ito yung inin ah, ito yung King Abdulaziz International Airport. Ang laking aquarium oh.
Sino gusto mo? Laki ng pating, oh. Laki ng pating. Hmm? Laki ng pating ko.
At ayan, habang uh, naghihintay tayo dito, dito ngayon ako sa malaking aquarium dito sa King Abdulaziz Airport. Ayan, nakikita ninyo, ganda-ganda. Oh. <laughs> Yung mga gamit ko. Kita niyo yung isda, oh. Yan yung aquarium na malaki dito sa pinakasentro dito sa International, sa King Abdulaziz Airport sa Jeddah.
Pero may bati.
Ano pa pa pa?
Parang may may parking ano.
Kasi ko kaya mo kayo. Ha? Mo kayo. Kasi ang bayad na. Ang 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 tanong ko paano yan? Binuksan No, no, no. Laki yun. Kasi tayo nakita ng patingin.
At ayan guys, papunta na tayo sa loob at uh, papakilo natin itong ating bagahe. Doon tayo sa baggage. Papa.
Ingat kayo, ingat kayo, ingat.
Salamat. Bye-bye. Punta na tayo sa departure.
Di ba ko tinitingnan?
So ayan, akit tayo sa terminal. Sa one tayo. Ayan. Pasok tayo sa elevator. Dali mo. Ayan. Ito na. Ito na tayo sa taas. So ayan, papakilo muna natin itong ating mga bagahe doon. Kung ilang kilo itong dala-dala natin. Pipila tayo dito. Papakilo natin na yan. twenty, twenty point eight, twenty-one. Ito pakilo natin. seven point eight. Sakto na to. seven. twenty-four. Sobra ng isang kilo to. So babawasan natin. At itong isa, twenty-two. Ayan. So twenty-four, lagyan natin yung isa pa dito para mag twenty-three, twenty-three. Tapos ito, seven kilo. Ayan. Ayan, seven point eight. Pwede na siguro to. So ayan, nakilo natin ang ating mga bagahe. Ilipat lang natin yung isang kilo dito. twenty-three, twenty-three plus seven. Ayan, pwede na yan guys. So ganyan kapag magpapabagahe kayo, kailangan alamin ninyo ang inyong mga kilo. Kasi kapag nasobrahan ka, uh, magbabayad ka. Excess baggage. So dapat ayan ang kiluhan. Papakilo tayo para pag uh, pasok sa check-in, okay na. So tayo na. So eto guys, at uh, natapos natin na kilong ating bagahe. Pasok na tayo sa check-in para i-ano itong ating bagahe. Hihintay na lang natin ito sa Pilipinas. Yan po yung check-in na sinasabi ko sa inyo. twenty-three uh, kilos by piece of uh, kaganyan ng bag o luggage ninyo. Dalawang piraso na bag, tag to twenty-three. So twenty-three, twenty-three, yan pwede na yan. At saka yung uh, hand carry nyo is seven kilo. Basta sumobra ng point, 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 wag lang sa sobra ng eight point. May excess bayad na yan. Ito twenty-three point, twenty-three point, okay lang po yan. So pasok na tayo sa check-in. Doon, magpipila tayo doon. At ito guys sa check-in, titingnan ninyo kung anong oras darating ang eroplano. Ayan, may mga eroplano dyan. Yung Saudi, Etihad, ayan, so Flynas, ayun Gulf Air, papuntang Bahrain.
Ang sasakyan natin is G one five four to Gulf Air. Ayan guys. Sa check-in yan. I-check natin from departure. Uh, darating na yung mga paalis at pa-arrival. Diyan, titingnan nyo dyan sa malaking T V na yan. So yung pinuntahan natin at tinanungan natin is uh, A, C. So pupunta tayo sa D kasi doon yung uh, D, Gulf Air. So punta tayo, papacheck-in natin itong ating mga bagahe. Banda roon guys. Ito yan sa King Abdulaziz International Airport. Ayun, may mga alphabetical sila dito. Kagaya ng C at saka D. So sa D tayo kung ano yung destinasyon ninyong aeroplano. So doon ang ating destinasyon. Naglag pa yung passport ko guys. Dapat mag-iingat ka dito ka. Yung mga gamit ninyo dapat ingatan ninyo kapag nawala yan. Hindi kayo makakalipad. So dito ayan yung mga nakaharang yan, yung mga aeroplano na sasakyan natin. Ayun nasa harap yung Gulf Air. Doon natin papa-check-in yung gamit natin. So pipila tayo doon. Hintayin natin. Mamaya pa naman eh. Mga alas kwatro. So check-in muna natin itong ating luggage. Tapos maghintay tayo ng alas kwatro para lumipad na. Yan, pasok tayo dito. Mag-enter tayo. Dito magpapa-check-in. Ayan. Yun. Pag ganun hanggang doon sa dulo. Tapos ayan, dyan tayo pipila. So hindi ko na yung i-detail guys. At least alam niyo na kung paano yung pag-check-in pagpupunta dito sa airport. Ayan. Hindi pong pa ganyan. Hi, Arthur! <laughs> So ayan, mamaya pagsakay natin sa aeroplano, doon na lang tayo magkita-kita ulit. At ayan, sasakay na tayo dito sa tren. Sasakay, didadala tayo sa ating aeroplano. Pa arrival na tayo. Escalator.
Train departing. القطار يغادر الآن. Next station, International Departure. المحطة القادمة محطة المغادرة الدولية. Next station, International Departure. المحطة القادمة
Ang bilis. Train na ito sinasakay namin. Sadya bus lang. Ganda na service ngayon.
Parang dito, parang di lumay.
Oo, ganda. Ang bilis. Hindi kamukha ng dati na ano.
Tama ba?
Hindi kamukha ng dati bus ngayon, okay na. Hindi na talagang uh, marami na tao. Mia Mia service.
Train approaching the station.
Pababa na tayo guys. Nakarating na tayo sa ating destinasyon. Ayan. Punta na tayo sa departures area. Ayan.
Walang kahirap-hirap guys. At uh, kompleto yung inyong mga documents from uh, from uh, arrival to departure, yung check-in to hand carry. Ayan. So, akit na tayo ulit sa akit tayo dito sa ano, escalator. Ayan, ang ganda dito guys. So, tingnan niyo, ang daming mga mabibili. So, Swarovski, ayan. Mga alahas, hindi naman gold yan. Yung habalan Havaianas, mga damit, ayan. Iba-ibang mga gamit yan. Napakaluwag, oh. So, tayo na. Dire-diretso lang to guys. Ito na, titingnan natin yung oras natin. Kung anong oras darating yung Gulf Airlines ako. Gulf one five four. Mamayang alas kwatro. Ayan, alas dos pa lang. So, isang oras kalahati pa. So, titingnan niyo dyan sa information. So, punta pa tayo banda roon. Guys, A forty-four A yung ano natin, destination from uh, Saudi to Bahrain. So, punta tayo dito guys. A forty-four A. Dito, going to straight and then left. Come on. So, ayan, lakad pa tayo dun sa destination natin. Yung destination natin, A forty-four A daw. <laughs> Nakakapagod. Lakad na lakad. So, punta pa tayo banda roon. Ayun doon sa A forty-four A. Ayun, A forty-four, A forty, A forty-one. So, diretso pa doon guys. Malayo-layo pa. Kaya nasa A forty-one na tayo. So, tatlo pa. Dire-diretso pa banda doon. Napakaluwag dito guys. Ang ganda. Kaya kung gusto nyo magpahinga dyan, pwede kayong umupo. So, doon yung arrival area. So, tayo na. So, mag-escalator tayo para mabilis. Ayan. Pagod na ako guys. Ang hirap na uh, lumakad. At ayan na uh, bagsa natin itong paano yung pagpaprocess, yung papunta dito sa airport at uh, paglakad-lakad. Ayan, at malapit na tayo. Ganyan lang po. Kaya lagi tayong alisto sa mga gamit natin, mga bagahe, kung ano yung mga dadalhin natin, mga bawal at hindi pwedeng dalhin sa airport. So tayo na. Yan, binigyan ko lang po kayo ng advice para sa mga magbabakasyon. Sana meron kayo natutunan dito sa vlog ko. Sa mga kababayan natin na magbabakasyon. At yung kailangan meron kayong e-arrival. Pagdating doon sa counter, tatanungin yan. Saka yung mga vaccine ninyo. Saka i-check nyo rin yung mga passport.
Okay guys, yan, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo. <laughs> At andito na ako sa arrival area at uh, hintayin ko na lang po yung ating aeroplano. At ayan, nakapunta na tayo dito sa A forty-four A, yan yung mga kabayan natin. Shout out sa pamilya mo, kabayan.
Vlogger.
Kumusta?
Ano pong ano?
<laughs> Oh, shout out sa pamilya mo, kabayan. Ayan, pauwi ka na?
Opo.
Saan ka, kabayan?
Sa Isabela po.
Isabela, ayan, shout out sa Isabela, sa pamilya ni ate. Ano pangalan mo, te?
Ah, uh, Ri, ah, Joanne Reyes.
Joanne. Ayan, Joanne Reyes. Ayan, shout out sa pamilya ni Joanne Reyes. Ayan, papunta. Nagkita kami dito sa Jeddah, yung mga kababayan natin. Ayan naman si Kong Arthur.
Hello.
<laughs> So, ayan guys, at uh, magpapahinga na ako.
Talaga.
Hintayin na lang natin ang ating flight. Mamayang uh, alas sais. Alas sais kayo, ma'am? Alas kwatro. Ay, alas kwatro. Ay, sorry guys, alas kwatro pala. So, yun yung aeroplano natin, parating na. So, ayan, maraming maraming salamat sa panonood. At sana nag-enjoy po kayo. Happy weekend po. God bless.